Uh, sa inyo po pagsama sa amin, sa aming pilgrimage dito sa Manaoag, Pangasinan, para po magsimba sa Basilica. At uh, masaya po namin na ipinabahagi sa inyo na ngayong taon po ay ninety years anniversary po ng Office of the Vice President. At uh, isa po sa aming activities para sa uh, ninety years celebration namin ay ang aming pong pagbisita dito sa Manaoag at uh, pagsama sa misa kaninang umaga, alas sais po ng umaga. Yes, ma'am. Magandang umaga po, ma'am. Ang ganda niyo po in person.
Ma'am, ano po yung hiniling niyo sa Diyos ngayon sa pagsisimba dito tungkol sa uh, about your personal life at saka sa country po dahil sa nangyayari ngayon?
Yes, oo. Dalawa lang po yung dasal ko kanina, ma'am. Uh, personal po, para sa akin, wala. Humiling lang po ako ng magandang kalusugan para kay dating Pangulong RodrigoDuterte para malampasan niya yung uh, kaso doon sa detention unit at sa I C C. At dinasal ko din po na sana siya ay mabigyan ng interim release o kundi man total freedom uh, mula sa kaso. At yung dasal ko po para sa bayan is a peaceful and prosperous Philippines and peace and comfort for every Filipino. Ito yung dasal ko kaninang umaga.
Tungkol po sa nalalaman po natin na napakalaking nangyayari about sa control of corruption. Ano po yung masasabi niyo, ma'am?
Uh, nakakalungkot po ba? Dahil ang corruption po ay problema na natin. Uh, noong mayor pa po ako, una po ako naging mayor twenty ten, panahon po yun ni dating Pangulong Aquino. At uh, bumalik po ako na una po ako naging uh, public official sa two thousand seven. Panahon po yun ni dating Pangulong Arroyo. Tapos naabutan ko po si dating Pangulong Aquino, uh, President Duterte, ngayon po uh, President uh, Marcos. Uh, nalulungkot po ako dahil ang korupsyon, usapin na po yan noong panahon ng two thousand seven. Reklamo na po natin yan mga Pilipino.